Guys, dito ako sa bilihan ng mga stainless. Plano kong bumili ng mga stainless. Kaya talaga naman na, kasi mag-bake ako. Kaya lahat ito, oh, isa para sa, oh, ang gaganda, di ba? Oh, yan. Kaya gusto ko itong bilhin. Magkano isa? Is one eighty-nine ang price. Pumapatak na kulang five dollars. Yan. Kaya talaga naman, try ko lang ito. Yan. Tapos ito sa mantika. Lalagyan ito ng oil, ano? Oo. Ito ano, lalagyan ito ng, ayan pala. Ito ano to? Ano to, Michelle? Ha? Ito, try ko itong bilhin. Uso kasi ang stainless. Kaya ito, ito try ko. Ito naman ang sizzling plate. Na talaga naman, pwede ko kayang dalhin ito. Sizzling plate, oh. Ang ganda, oh. Sizzling plate, oh. Ayan. Oh, ang ganda, oh. Kaya lang, mahirap ito. Kailangan to sa apoy. Oh, diba? So, ito ang aking bibilhin. Ano pa mabibili dito? Ito nga, yan. Ito. Ayan. Pag ako'y nag, ano, magaganyan ako, di ba? Ayun sa aking sister. Ang laki ng ano, palanggana.
Ikaw naman, brother!
Oo nga.
Yes po, madam.
Ano naman to? Pakilala mo naman, ano yan?
Ito, ma'am, is egg warmer po siya, ma'am.
Ah,
Egg.
Egg warmer.
okay, yung mga boiled egg.
Yes po.
Ah,
Tapos,
Dito yung stock na para ma-maintain yung init lang po niya.
how much naman yan?
magkano yan?
Ito, ma'am, is one po.
Oh, ang
Uh,
Ang laki ng sangkalan, oh.
forty,
Oh, di ba?
forty-eight thousand four hundred forty, ma'am.
forty-eight thousand!
Pero sulit naman.
Ano yan? May lutuan na siya ba?
Ah, electric po siya, madam.
Ah, electric naman pala.
Egg warmer po.
Egg warmer.
Apo.
Egg warmer.
Egg warmer.
Kaya ayan, ilang litro naman ang kaya niyan?
Ayan ang mga kutsilyo. Ayan po. Kutsilyo yan. Ayan ang pantabak. Ang lalaki ng mga tabak-tabak. Ng mga kawali. Here. Chopstick. Bili tayo ng chopstick. Ang dami kong pinili. Ano ginagawa ba? <coughs> Naubo pa ako. O, di ba? Ang dami nilang uh, bilihin dito. Guys. Ayan. Pang business ito, guys. Pang business. Oh. Ito pala container. Magkano container nyo? Nasaan na yung hinahanap ko? Yung pang ganon.
Wala, pag ano, wala pa ma'am, hindi namin gamitin.
Ano pangalan mo?
Tantan po.
Tantan.
Hello po.
Mega mega love shoutout sa Wilma's Life.
Yes po, Vilmas and Ma'am Sally.
YouTube. Yes. May F B din ako.
Yes.
I-upload natin to.
Sulat ko mamaya ma'am para
Oo, ha?
Lagyan mo na, gan, ano, Doña Salis.
Ay, Eto, ano ba to? Ah, kutsilyo pala ere. Kutsilyo pala ere. Pangmaramihan lutuan.
After.
Pangmaramihan lutuan, ate.
Isa lang po yun.
How much this? one thirty-four. thirty-four. Ala ka, ito lang makukuha ko.
Oo, wala kami yung Nasa baba na po sa inyo, ma'am, diba?
Nasaan yung binili ko? Nasa... Ay, oo nga pala. Pati yung ano, ito, ito, yung pang teaspoon.
Ah, nandun na rin po, ma'am.
Nandun na rin.
Ma'am, ibaba ko lang po ito, ma'am. Oh. Bakal.
May chopstick pa. Ayan, ayan, ayan. Wala sila.
Isang payment ba, ma'am, or separate po?
Separate, syempre.
Separate.
Separate bahay namin. Ah, sabi sa akin. Pang cake lang yun. Ito. Ayan, ito ang aking binili. At saka ito na silicone ito. Wala kayo sinasabi mo.
Wala, ma'am.
Tsaka ito pang, pang donut.
Akin na po kay madam.
Pang cake. Oo, okay na yan.
Magkaiba sila ng payment, madam.
Magkaiba yan? Ay, oo.
Ito lang kay madam.
Wala ka talaga doon?
Wala, madam, yung nandun
Yung pang, pang ganun sa cake yung malapad, tapos iaangat.
Sa cake na malapad na ito.
Na, alin po ma'am yung pan?
Oo, parang parang siya na shake. Alam mo ba yung shake? Yung ganun.
Sa pan?
Oh, ayun, yung pang pizza pala. Sandali lang ha, alis na lang. Saan? Sa may pizza daw?
Alin ma'am yung?
Pizza.
Ayan, yung kahoy.
Balang araw yun ang bibili ko.
Ma'am, yan ito, ma'am.
Ay, Diyos ko, hindi yan!
Yung bakal na spatula.
Hindi mo, yun ang bibili ko.
Oo, wala kami ganong stock, madam, yung ba?
Yung maliit lang na parang ano. Diyos ko, hindi, alam na akong business. <laughs> Ayun eh, ginugulat mo naman ako sa binibigay mo sa akin eh.
Ito lang, wala lang. Pang pizza talaga yan.
Papi, yung ano, yung alam mo yung stainless na parang gano'n, kalapat, may handle, gaganon may cake, iaangat dun sa ano, sa oven.
Ay, wala kami, ma'am.
Ah, wala.
Ayan, nandun sa.
Oo nga, wala ka ba sa taas?
Wala.
Hmm, naman lalaki ng mixer nila. Ang mamahal siguro nito.
Ano yan?
Magkano yung ganito?
Ayan, nandun yung mga price, ma'am.
Ito magkano?
thirty-five.
Ah, thirty-five thousand.
Ito ma'am, planetary mixer yan ma'am for soft dough lang. Ito yung mga hard dough.
Oh, pang ano ito, bread, di ba?
Hindi po, ito yung pang bread.
Eh, ano yan? Para saan yan?
Ito ma'am, hindi yan ma'am. Pang mate lang yan, pang soft dough lang. Hindi siya pwede ng hard dough. Tulad ng mga pizza, mga bread.
Ah, mga cho... Ah, ah may ganun-ganun pa pala.
Ito yung planetary Three attachment po meron.
Pang ano lang daw to, pang do. Soft dough na parang uh, cookies, pwede, cake.
Yes.
Yan talaga pang F na.
Ito yung pang-bread.
Ay, pang business ito, bread, na pang bakery.
Bread, yes.
Eh, ito, pang soft din.
Ito lang, ma'am. Magkano dito? Malaki daw sa
Oh. thirty-five thousand ang presyo. Oh. Oh, wala raw. Wala raw. Wala talaga. Ang dahil binili ni ate, ano yung panalok sa ah. Oh.
Oo, kasi yung sa, ayan o, ito yung naka-promo, naka-promo ko ngayon. Napakabisa niyan.
Oh.
nine hundred fifty lang. Ito dito
Mga pang uh, negosyong plate. Yeah, kompleto.
Madam, mag-water muna kayo.
Ay, naku ka ba?
I, I V, I V po.
I V po, ma'am. I V.
I V. I love.
I V po.
Ay, alright. Invite mo sila. Na mamili dito dahil napaka...
Hello, ma'am. Bili na kayo dito sa amin, ma'am.
Saan matatagpuan to?
Please. Dito sa Pasay po, F B Harrison Street lang po.
Hmm, sa may Harrison Street.
Harrison, F B Harrison.
Kahilera lang kami ng Our Lady of Sorrows.
At saka may patubig sila guys pag na, na umikot kayo sa ano nila, pwesto.
Yes, ma'am. Punta po kayo, ma'am.
May tubig kayo.
Magaganda po yung mga equipment namin tsaka mga item po.
Ayan. Maganda ang quality, ano?
Yes, ma'am.
Ayan.
High quality po.
O, ayan. Yung mga may gusto mag-business, ayan na. Mga estante, tsaka mga freezer to, no? Cooler. Cooler.
Chiller, ma'am. Chiller.
Chiller pala. Mm-mm. Gano'n naman yan?
Kasi two hundred
Ipabutuan din ako, ma'am.
Thousand.
thirty-eight.
two hundred thirty-eight. Malamig to, no? Parang chiller.
Yes, upright uh, cake display chiller po.
So, bumami.
Mm, ito.
Ito naman po is two-door display upright chiller, ma'am.
Oh, sa may siguro pag nag-business ka.
Apo.
Pag nag-business kayo, mga one, one M, ano?
Yes, ma'am.
Mga gamit lang.
Magagamit lang.
Kaya mga one million, magayak na kayo. Ganun talaga.
I-message.
<laughs>
May number kayo.
Gusto nyo dito na sa one one stop shop for kitchen.
Oy, Wilma's Life. Oh, uh, I V, one star. Ito lang ang branch nyo. Ito lang.
No, ito lang po, ma'am.
Wala sa may, ano,
Metro Manila, wala po. Metro Manila, Pasay lang po siya.
Pasay lang pala siya.
Apo.
Sa Pasay lang siya, guys.
Ah, may tin number tayo
F B Harrison.
Kaya nakabili ko ng mga stainless. Pangga. Bakit ito yung uniform nila? Ikaw, pula.
Ah, ito ma'am is sa logistics po, department.
Ah, iba naman yon.
Ibang mga department po.
Ibang department.
And then sa mga, itong mga nakapula, may mga nasa office area department and sa sales department.
Okay. Ayun. Iba-iba ang kanilang mga uniform, mga staff.
Ibang uniform.
Pero isang company lang.
Isang company lang po siya.
Oh, yeah.
Ma'am, ito lang, ma'am.
Ganon. Oh, di ba?
Isang company lang daw sila, pero ayan po. Ito ang mga sauce na gusto nyo. Pang Subway, ito, oh, yung mga sauce, sauce, sauce. Ayan. Ay, nako. Sa Pasay ito. Pili na kayo. Ay. So, matatagpuan sa Pasay. Bumili kami dito sa Ibicom. Ibicom. Doon kami dadaan.